Ayun po, lulusong po tayo sa area number ano po? Number two. Katatapos lang po namin maglinis na rin kangkungan. Oh, rin kabaak. Ay tayo po ay dudukli muna doon. Oh. At gawa po ng marami rin doon mga saging. Siguro po magbabawas tayo ng dahon. Yan, makakasama po natin si Utoy. Utoy, kaway. <laughs> Atin pong dudukluyin at ay talagang maigi po ay sigurado. Kahit hapon ay. Okay na naman po itong ibang area dito, pero yung kabila po, hindi pa talaga natin nasisilip. Yung area number three. Mag-area number four pa po tayo. Sa sunod na araw. Yan, diretso na po tayo. Shoutout po sa lahat. Yan, abangan nyo na lang po ang mga pangalan po ninyo din eh. Shoutout po kay Edgardo Tabilisma from Italy. Shoutout po kay May June. Shoutout po kay Mami Jane. Shoutout po kay Ma'am Shirley. Shoutout po kay Tatay Tonyo. Shoutout po kay Bundok po ang apelyido. Yan, shoutout po sa lahat. Dire-diretso na po tayo. Kay Ma'am Erlinda, shoutout kay Ma'am Stephanie Suarez. Lahat po, shoutout po. Po ay andito po ngayon sa area number two nga. Oh. Atin po i-check yung mga saging po din. Tara po, sama-sama po tayo. Hindi naman na. Yung mga buko po naman ay hindi naman maano yan. No? Dito, oh. Mababa na buko. Oh. Ah, quality oh. Pala mababa oh. Yan po oh. Para malapit na magbura. Ano ito eh?
Malapit na rin po.
Balubi para eh. Hindi na po tayo. Ay, tamo na nga oh. May mga natumba na pala dito. Nahina. May mga natumba na po pala din yung saging oh. Yan oh. Tanggalan po natin oh. Ngayon pa lang po tayo napapunta dito ay. Ngayon pa lang po, naghahanda na ulit tayo oh. Para sa balita po uli ay. Update weather. Yan, pagtatatanggalan po natin na rin. Baka madamay pa po. Kahit po marami-raming mabawas, gawa po ng ay, delikado. Pag po may bunga, babanatan din natin. Kukuhain na natin.
Ito sa kabila. Hindi rita po aray. Bintahin na po yung tayo na una. Hindi na po po tayo. Parang, parang ito hindi na rin ho aabot po. Itibain na po natin. Babagsak na rin po naman. Eh. Ay, para pala magkakaigi pa. Hmm. Talaga pong busy-busy tayo. Ari po yung mga senyoreta. Ayun na, ay po. Meron pa din ah, mga tibain na pati. Oh. Yun pa oh. Wala. Ito po pala talagang ano na rin. Banatin na rin. Oh. Yan, ay po, hinog na oh. Ito na rin. Yun, yun. Oh. Sambuig. Ari pa po. Oh. Kaya po hindi pa rin dito nakakapag-area eh. Lalo na po at nawalan tayo ng isang katuwang po, si Kapanganay. Ibig sabihin ay pahinga po siya ay. Talaga pong pinipilit natin siya lagi sa pahinga. Hmm. Dalawang buwig. Lahat po. Kaya sana po naman ay malusaw na. Ang bagyo po, umpong. Umpong ito ang pangalan, ano? Kasunod.
Ompong daw.
Ha?
Ompong.
Umpong.
Hindi na pa po. Wala po, meron ulit din ano, oh. Isang buwig, oh. Bumagsak na rin po pala, aray. Wala po. Naging busy po tayo sa kabila. Ang dami ng tibain. Aray kaya. Babanatan na po natin, aray. Atin po aring titibain, ha, at gawa ng ano po. Baka bumagsak pat malansag. Yo. Oh. Papat na buwig na po. Apat. Kain na po yung ating mga harvest. Oh. Yeah. Apat. Hindi na po tayo. Medyo safe po naman din eh. At gawa ng nakakubli ay pero maigi na po yung kumbaga alam na natin safe ay di nag-iingat pa rin po tayo. Pag po kakayanin pa natin mag-area number four sa susunod na araw, dadali pa rin po tayo.
Hindi po halos malaglag ang palapa. Gawa po ng ano. Gawa ng anong tawag doon. Nasampit po sa lansones, ah, sa kalamansi. Na, ito po. Ito may bunga. Palima po. Wow. Pero may pundalian ay. Ay, sa auto, ilang minutes? Sais na, ano? Mm. Patay. May mga nagtutumbahan din po. Dito. Nari pa pala. Ito po. Ito po ay puro sa senyorita po ang ating binanatan. Pare kay may bunga.
Wala. Yan, oh, ang dalong yan, no. Hindi yung...
Ganyan po.
Ara ang dalong yan, no. Kamansi ang tawag niya. Hindi yung anong tawag doon, yung rimas.
Malapad po ang dahon.
Oo. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama, ano po. Ingat po ang lahat sa ano po. Yun, happy lang po. Bye.